At yun na nga guys. May naglason ng dagat. Dami lumulutang na isda oh. Ay, huwag kang kukuha dyan. Ayun pa oh, lumulutang na dapa oh.
Diba dapat ba nasa ano lang yan yung ibabaw?
Daming tao.
Ayun daw, mga isda.
Lumutang ang mga dariway, mga isda, igat.
Malaking hipon!
Hindi hipon yan.
Saan hipon? Hayaan mo siya, kahit malaki yan, delikado yan. Huwag kang kukuha-kuha dyan, tao. Iba ang dagat. Daming tao. Nagsisilutang ang mga, oh, hipon.
Makakita ko hipon.
Hipon dariway. Tuwa so lason.
Naman nila yung pa.
Nilason ang dagat.
Akin yan, Rice, na pala. Kaya nga.
Huwag kang Alaysa! Ayan, pinag-aaralan nila ngayon kung si Madam DENR.
Bigyan daw sila ng
Ay, ala kayo nga alat, abot-abot ko na.
Dagat to.
Ay! Oh, ayun ni igat,
Igat.
Hindi bunog yaw.
Nagsisilabasan sila oh.